Honesty is the best policy. Yan ang gustong patunayan ng ilang mga tindahan sa Navotas na walang bantay. May report si Kara David.
Sa sari-sari store na ito sa Navotas City Hall, may mga paninda pero walang tindera. Walang magbabantay sa kilos mo kundi tanging konsensya mo.
Nakakahiya naman yun. Maliit na halaga lang yun para pag-interesan pa.
So kapag malaking halaga, pwedeng magnakaw?
Hindi rin, mahirap, mas lalo mahirap nakawin yung malaki halaga.
Oo.
Dahil kalaban mo na rin, batas.
Ito ang Honesty Store ni Bobit Gonzales, isang O F W sa Amerika na pansamantalang umuwi dito sa Pilipinas. Batid niyang may posibilidad na pagnakawan o malugi ang kanyang tindahan, pero baliwala na raw ito kung ang kapalit naman ay maipalaganap ang katapatan.
Hindi ako tumitingin sa negatibong aspeto nito eh. Tumitingin ako sa, sa positive side. Basta ang, tay- ang ating layunin ay turuan ng mga tao na maging tapat. Umpisahan natin sa bata, umpisahan natin sa isang government building na katulad nito.
Bukod sa City Hall, nagtayo na rin siya ng Honesty Store sa San Jose Academy, isang private school sa Navotas. Wala rin itong bantay, meron lang lalagyan ng pera kung saan pwede ka pang kumuha ng sukli.
Magkano yung binili mo?
Six po.
six pesos. Magkano yung pera mo kanina?
Fifty po.
fifty. So kumuha ka pa ng sukli.
Opo.
Magkano yung kinuha mo sukli? Bilangin nga natin.
Forty-four po.
twenty, forty, forty-four. Tapos ang binili mo, six pesos. O tama nga. Bakit hindi mo pinasobrahan yung kinuha mong pera?
Bawal po mandaya.
one thousand pesos ang puhunan nila sa mga paninda sa maliit na sari-sari store kada araw. At nang bisitahin ko ito kaninang tanghali, halos paubos na ang mga paninda.
Pero meron pang mga items dito. So bilangin natin kung magkano na yung nakit na kinita nilang pera kung walang <laughs> nagnakaw. Nasa seven hundred na tayo. seven hundred, eight hundred, eight hundred na. Nasa nine hundred na. Tapos meron pang mga barya-barya dito. So mukhang nagbabayad nga yung mga bata.
Ilang araw pa lang ang Honesty Store at ayon kay Bobit, di pa naman daw sila nalulugi. Lahat daw nagbabayad ng tapat. Minsan nang sinabi, ang taong mapagkakatiwalaan ng maliit na bagay, mapapagkatiwalaan din ng malaki. Kara David, G M A News.